May bitbit si manehong tubig. Saan niya ibibigay yun?
Ito na gana di green design. Buko na kayo matambang.
Ano?
Na gana yan.
Harap na sawa niya.
Bukin lang.
Dito na nga ako. Kinchay.
Eh, ay sabi pa kita di green gina.
Karat, karat, karat.
Kurat.
Eh, kurat. Karat. <laughs> Karat.
Ano yun?
Philippines.
Karat.
Musakkan, hadi musakkan hadi.
Gumatang tajira pagrat ti sambusa niya na
Hadi lips musakkan.
Musakkan. Wrapping.
Hadi kobas كده.
Wrapping musakkan sa wrap. Ay, wrap musakkan.
Lagi ko lang ni. Sambusa. Lagi kasi ni. Nagkamal anak ko ah. Sambusa nga dahil American ko na lang.
Ah, galos.
Hindi may isa.
Ay, ko sambusa ko nalabaga. Ati sabong na
Kailangan Ramadan ti sa ano?
Sabado.
Hadi cheese.
Eh,
Ay, bagi na nang basta. Wala ka to.
Siguro na. Kabalista. Kita na pilang kang ilista. Wala ko yun.
Sabi.
Fish. <laughs> Eh?
Kita makita ni nanang ko.
Kawa naman.
Hani siya ko lang.
Tubig si Sultan kawawa.
ايش لاني fish.
Lawa fish ko siya ni. Squid. <laughs> Squid lemon ball. <laughs> Ganun no? Lemon ball. <laughs> Pigi dali. Kaya mula. Mula.
Ituro mo. Blender.
Tapos ka pa.
Iba itong ko blender. Iba ito tagalang.
لا هادي حق رمضان. For sambusa مو بلين.
Sabado ti Ramadan ko.
Sabado.
Di awan.
Kailan? Kailan, ante?
Di awan ti kwa. Awan ti bangko.
Wala ah.
Anya pa eh.
Wala sa Pinas.
Anya pa jay ko aja. Ay cheese kas jay ni yung nalabaga ta. Ano cheese ali. Red. Yeah. Ay pa. Mais meat, mais meat. Pi mais meat sa lasang mais meat.
Nakurat.
Tama. <laughs> Wala ko mantika. Hindi lang ito ba? Ay, soap. Lentil soup. Lentil.
Orange.
Orange ano red ayan.
Orange. Yellow ko man eh.
Orange na mo ay makamuti. Tagal na mo siya ang pangulo. Quicker to quicker yaw.
Eh, boleh quicker.
Ano?
Madam pambasay
Ano ka na? Quicker ka, ano quicker mo ka?
Hindi mo.
Ano? During ko ng tabang kangko.
Ang pagkagay mo na yan.
Ang pagkagay. Kailangan baro amin.
Ako ya, sa bahay nila kanya ma.
Kailangan baro amin.
Mura mo na ito, pagruot.
Pagruot.
Sa bahay niya, ilaw ko sa dyan.
Mo ito mo lang mga
سوي rice هذه حق مطبخ.
Eh, ko
هذه راس.
Mura mo tabak ang tadi ko ah. Abot ko pero
هذه سوي rice هذه هذه سمك سمك.
Sumak.
ما في صح؟
Not there is. That's why. Hey, folk.
في.
Soy, ano bagal tano mana. Mo. Ano kasi matagka. Ang
Sabi pa ng amo ko, at sa amo natin na sila.
So, mo ko
Sabi niya, wala akong kasalanan pag nagkasakit kayo, ah. Sabi niya, doon sa taas.
Ano?
Sabi niya, wala daw siyang kasalanan pag nagkasakit sila. Kasi hindi sila nag-ano eh, hindi nilang bata.
Ano?
Wala silang mask sa mukha. Sabi niya, wala akong kasalanan pag nagkasakit kayo.
Ano sabi?
Ang amo ko.
Bakit daw?
Mask, wala mo silang mask.
Naka-mask tayo ah.
Tayo lang dalawa meron. Sila wala.
Eh, may iniinom sila.
Ay,
Kaya sabi ni nanay, may iniinom kasi siya kaya okay lang wala siyang mask.
Yung iba. Ay,
Sabi niya kanina eh. Narinig ko.
Hindi pala, bakit kayo pumunta dito?
Diyan, may paturok sila ng anti ano.
Pwede magkalat ang virus.
Kaya nga sabi niya, wala akong ano pagka.
Hindi nga nag-iisip ng nanay natin.
Kaya sabi niya, wala akong,
Paano naman kami mahawaan ng virus dito?
Sabi niya, wala akong kasalanan pagkasakit kayo, sabi niya. Kasi kinuha niya yung mga bata.
Pero pag kami may sakit, sabi niya, nahawaan ko na.
Kaya nga, eh, dapat magmaska din kami pag pumunta kami sa taas. Madamas mo na rin.
Eh, mas yata sa taas.
Ay, panty niya mo. Nagkartag.
Sa barbarbaran.
Ate, paano yung panty mo na lang pangmas mo?
Madaya ko na. Tabla, tabla na bangilo. Ay, panty na ko na. Narkartag.
Hindi tatalab.
Siguro magugulat si nanay. Ano mga mas nila?
Panto.
Kakaiba.
Wag na baka ma.
Ginanyan namin siya. Kala
Vegetables.
Di ba? Pag nagkasakit na siya, nagmamas siya.
Only coral.
Nagkasakit siya, nagmas kami, naglinis kami ng kwarto niya. Pagdating niya, nakita niya kami. Nakamas, naka-gloves pa kami.
Ramadan wala?
Di ba? Ang laki ng insulto din sa kanya. Tapos ginawa niya sa amin eh. Ginawa din namin.
Ganito yun, oh. Di ba galing kami sa kabila, ate, doon tayo sa kabila. Yung si Ate Cara may sakit, magmas tayo pag punta doon. Pero pag magbas tayo sa harap ng mga amo, ayaw nila. Parang insulto yun sa matanda. May sakit yung matanda, ayaw niya magmas kami. O di nahawa-hawa lang din.
Ayan na eh.
Pag ngayon, matanda, maano pa rin.
Pati yung mga dalaga may sakit. Tapos di lapit-lapit lahat. O di,
Hindi nagwaras si virus. Nag-spread si virus.
Galing silang bakasyon kaya talagang magkakaroon yan.
Ay, bakasyon ba?
Oo.
Tinanong si ano, mayroon ka bang kamag-anak na umalis?
Eh, may sakit na yung babae na umuwi.
Mayroon ba kang kamag-anak na umalis sa ibang bansa? Ang sabi naman ng babae, mayroon yung tiya niya. May sumunod bang nagkasakit mas malala? Oo, yung lola niya. Eh, kaya pinatesting dito. Tinesting sa ano. Kagaya sa atin yung sa virus dati. Tinesting yung dalawang bata. Swab test sila.
Parang araw, buwan-buwan naman na nagkakasakit mga anak niya.
Pagka swab test, totoo talaga daw, may infection sa ano.
Hindi kasi nagbibigay, ano, hindi kasi nagbibigay.
Madami kasi amo nyo. Kaya di nawawala ang sakit.
Madamot siya.
Hindi nagbibigay ng ano, gana nila.
Nagbibigay kasi sa labas eh, sa loob eh, hindi niya. Ay, okay na.